Pilipino. Good morning. Time check tayo at 3:47. So, kagagaling ko lang siyempre nagtitimpla ko ng gatas dahil yun nga, para sa anak ko. Nagising ako 2:30. So, after nag-pray kami, morning worship. And daming message na dumating sa prayer. Lalong-lalo na ang mga magaganap ngayong araw. So yun, napakalaking bagyo ang dumaan sa Pilipinas. Although nasa karagatan pa lang. So, yan ang mensahe sa atin ng Panginoon. Yung napakalaking bagyo na yan. Gaya ng mangyayari ngayong araw, September 21. So, ngayon yung tinakdang magrarally daw yung mga kabataan. Yung tinatawag nilang Gen Z. No? Kasabay ng isang malaking bagyo. Ang tawagin natin ay Nando, na kung saan nasa karagatan siya, lumalakas pa. At posible daw maging typhoon category o kaya maging super typhoon category itong si Nando. So, yan guys. Grabe yung revelation of Jesus. Sana wag padalos-dalos yung mga tao na makilahok ngayong araw, magpadalos-dalos na gumawa ng karahasan sapagkat ayan o, alam naman natin na nangyari sa iba't ibang bansa gaya ng Indonesia, Nepal, at iba pang bansa na nagkaroon ng rally. Isa sa malala yung nangyari sa Nepal na naglast lang ng almost 2 to 3 days siguro. Nangyari yun, napatalsik yung ano. Pero gumawa sila ng karahasan. So I mean guys, dito sa Pilipinas, so hindi natin hinihikayat yung mga kabataan na gumawa ng karahasan sa pagrarally. So sana praying pa rin guys na mapayapa ang maging kahantungan ng rally ngayong araw, no? Maging mapayapa at idaan sa Yung pagkalampag, kung meron silang gustong sabihin sa gobyerno, dapat hindi tayo gumawa ng hakbang na ikakasira din ng ating bansa, gaya ng nangyari sa Nepal. Although, maraming gusto, maraming gigil, pero guys, ang sisirain kasi natin, hindi lang kasi buhay ng susunod na henerasyon. Sisirain natin, parehas ating sinisira yung ating bansa kapag ginawa natin yung gaya ng ibang bansa. Kaya sana huwag humantong sa karahasan. Philippines, yeah, Philippines. So hopefully, and praying na maging mahinahon ang lahat at huwag manakit ng kapwa o huwag maggawa ng kung ano man na mga susunugin sasakyan para lang maiparating yung inyong mga hinaing sa gobyerno. So praying pa rin guys, no? Praying na si Lord pa rin ang mag-take over, no, sa mangyayari ngayong araw. So walang imposible kay Lord, manalangin tayo. Samahan tayo sa panalangin sa Panginoon na yung mga kabataan na hindi gumawa ng karahasan. Kasi guys, isang pagkakamali lang natin, ito lang, message sa akin guys, isang simpleng pagkakamali, baka sana hindi mangyari. Baka maranasan naman natin yung naranasan ng mga tao noong unang panahon, no? Baka isa to sa teknik ng kaaway, no? Para yan, bumalik ang dating bangungot na nangyari sa Pilipinas. So guys, huwag tayong gumawa ng karahasan. Sa araw na to, gumawa tayo ng tama, idaan natin sa demokrasya, idaan sa panalangin. Hindi natutulog ang Diyos, mga guys. No? Sana hindi dumating na ibalik ang Pilipinas na babalik sa dating nangyaring martial law. Kasi yan ang nakikita natin na tendency kapag nag-ignite to guys, no? Kapag hindi na kaya, no, hindi na kaya na gaya ng nangyari sa Nepal, ang isang advantage sa Nepal, hinayaan ng mga sundalo, hinayaan ng mga pulisya at ng mga sundalo nila na pumasok yung tao na gagawin yung gusto nilang gawin. Kasi wala na silang magagawa, ang dami. Daming tao talaga, no? People's power talaga yung nangyari.
So, generation ng mga kabataan. So, sa Pilipinas, napakalaking tsansa o tendency, no, na mangyari din yung nangyari sa Nepal. Pero hindi natin alam ang paghahanda, no? Tahimik lang, pero di natin alam ang paghahanda ng gobyerno kung ano din ang gagawin ng Pangulo kapag nangyari ang ganong sitwasyon. At ayaw natin na mauwi ang lahat ng tumauwi lang sa yung bang kahinatnan, no? Kahinatnan, mauwi lang sa pagsisisi. Baka iyan ang maging pang isa sa maging dahilan na magkaroon sila ng ano guys, ng pagkakataon na magdeklara ng martial law. Kaya sana maging matalino tayo, maging mapagmatsyag, maging mapagpakumbaba, no? Manalangin. Huwag nating ipairal ang init ng ating mga ulo, at gaya ng nakikita natin mga post sa social media na kahit yung mga tao talaga ay naghihikayat na talaga at nag-uudyok pa na gumawa, no, ng karahasan, no? Kaya guys, sana makinig tayo sa panalangin, no? Huwag tayong magpapadala sa init ng ulo. Yun lang guys, maiksi lang tong aking live. And praying guys na walang masamang mangyari, walang karahasan mangyari sa araw na to, dahil tayo din, kapwa Pilipino lang, tayo ang kawawa kung mangyari ang nangyayari sa gaya sa ibang bansa. So yun lang. Maraming salamat sa iyong panonood. Please don't forget to like, share, and subscribe mga guys. Ingat po kayo lahat, no, sa bagyo na paparating, dahil inilihis ng Diyos ang bagyo, no? Nakita niyo po ba yung bagyo inilihis ng Diyos, pinadaan sa karagatan? Kaya sana ganun din ang gagawin natin. Huwag nating pairalin yung sobrang init ng ulo, sobrang <clears throat> yeah. Meron nag-comment ako, boss, gusto ko sumama sa pero tanong ako, may sunugin mo ba sa politiko? Wala daw. Sabi ko, wag. Nasayang oras ko, wala anong nangyari. Okay. So, yung nag-comment dito, na shoutout sa'yo. So guys, hayaan natin ang Panginoon na ano man ang plano niya, ano man ang kanyang nakaplano niya ng Panginoon, eh, no? Kung papalitan niya, no? Papalitan niya ang gobyerno, kung papalitan niya, siya po ang bahala niyan guys, no? Siya ang bahala, siya ang bahala. So, The Lord's will be done, thy will be done. Si Lord ang masusunod. Maging mahinahon sana ang lahat. Kasi sana walang mga establishment na madamay, walang negosyo ng mga pangkaraniwang tao na madamay. Yun lang naman iniisip natin guys, mga kapwa ko Pilipino, na walang madadamay na kung ano man ang mga inosenteng tao sa pinaglalaban ng bayan natin na to. So, ako hindi ako against sa inyo, hindi ako against sa mga gagawa ng rally. Ang gusto ko lang, against ako doon sa posibleng mangyari na ma-ignite ng gobyerno ito kasi yung magiging bala nila, pagkakataon nila na kapag pinainit natin ng mas ano at nag-ignite ito guys, ito magkakaroon ng pagkakataon ng gobyerno na magdeklara sila ng kapangyarihan, no? Ng kapangyarihan gamit ang mga militar, no? Maging posibleng mangyari yan kapag hindi na kayang supilin o pigilin ang kung may mangyari man na karahasan. Kaya maging mahinahon po tayong lahat sa araw na ito, no? Araw ng linggo, ituon natin sa panalangin, no? Imbis na tayo ay gumawa ng kung ano man na bagay na pwede natin pagsisihan, no? Kalayaan na meron sa atin ngayon, sana guys, huwag pong mangyari na bumalik ang bangungot no nakaraan na namahala, na naging ganun guys ang naging kahantungan, no? Ilang taon na lang guys ang ilan yan, 27, 2028, 2 taon. Ang 2 taon na natitira, wag sanang magiging 20 taon, no? Yan lang ating panalangin. Kaya kapwa ko Pilipino, mabuhay kayong lahat, maging mahinahon po tayo sa panalangin, idaan sa panalangin, dahil ang Diyos hindi tayo pababayaan. No, ano man ang laban na sinasamahan mo, ang Diyos ang magsasama, magsusubaybay at magagabay sa atin. Yan lang. Maraming salamat sa pakikinig, panonood. God bless you po. Mabuhay ang bansang Pilipinas.